So guys, a little room tour bago ako mag-swimming. Nakita niyo naman ng outfit natin. Ready na tayo. Yan, meron silang couch area. May ping pong, may bilyaran.
Oh.
Tapos, ayan, overlooking sa labas, sa playground and barbecue area. Very nice. Andun yung kitchen, ang laki rin. Tapos, ang laki rin ng dining area. Tapos, merong swimming pool doon sa kabila. So, don't worry, itutour ko ulit kayo doon sa may swimming pool area later. Pag lumakas yung loob kong ipakita yung kaseksihan ko, okay? Nakita niyo yung paakyat kanina dyan. Cool yan eh. Sa taas merong. Ayan o. Parang meron silang kisame. Tapos merong Netflix. Babagsak pa yung phone ko. Netflix and chill dyan. Tapos, sobrang daming kwarto. May kwarto dito. Ayan, shower. Pasado sa toilet check. Malinis. Kwarto dito, kwarto dito. Tapos may kwarto din dyan. Laki. Grabe. Tapos meron pang kabilang side. Merong lounge area dito. May kwarto rito. May toilet dito. May kwarto rito. May kwarto rito. Tapos merong ano dito. Couch area. May kwarto rito. Ito yung kabilang area. Puro kwarto rin dyan. May toilet. Tapos may labahan. Ito yung sa swimming pool. O, di ba?